What's up mga chong? Ngayong araw, malalaman po natin kung gaano kalakas ang mga pulis ng Billionaire City. Dahil ngayong araw, kasama po natin ang mga tropa at susugurin natin ang police department ng Billionaire City!
Puta, parang nagse-celebrate ah.
Magingay! <laughs> Nagsi-celebrate.
<laughs> Putang ina.
<laughs> Tol, check muna natin ha.
Mamamatay naman.
E-check muna natin kung ilan ang naka-duty na pulis ngayon.
Hindi, teka lang.
Ayan, kung makikita nyo, 10 pulis po ang naka-duty sa Billionaire City. At ilan tayo, tol?
Ang maganda niyan, partner.
Head count tayo. Partner, ano meron?
Partner, ang maganda niyan, mag-picture muna tayo bago mamatay.
<laughs> Tol, hindi naman tayo mamamatay, tol.
2
Picture muna
Easy ka lang.
minutes.
bago mamatay.
<laughs> Ayun na, raiding PD in 2 minutes.
2 minutes.
Head count muna tayo, tol, okay?
1.
Papakilala ko, ako si Bon, ang pinakahuling mamamatay. Sasabihin ko na <laughs> pinakahuli. <laughs> Oh, sino to?
Ako, si Humorwin, hindi ako mamamatay.
Pang ilang ka mamamatay? Ah, magaling.
Ako, pangatlo. Ako, tol, pangatlo.
Ah, di ba?
Ako ang videographer niyo, tol.
Pangatlong. <laughs> Oh.
Para di ako mamatay. <laughs>
Kalbo, si Kalbo.
Geographer.
Tol, pakilala.
Ah, Rage, general ng ano.
Yun, oh. Pang ilan ka mamamatay?
General ng mga general.
Di putang ina.
Pang ilan ka mamamatay?
Pag pangapat.
<laughs> Ito.
<laughs> Base sa akin.
<laughs> Ay, mga boss. Pakilala, tsaka pang ilan kayo mamamatay, mga boss. Okay.
Pero sa radyo na rin tayo magkausap, di ba?
Nasa radyo na ba lahat?
<coughs> Radyo na lang.
Nasa radyo na lahat?
Oo.
Okay. Eto mga tropa natin, hindi pa nakapagpakilala eh.
Helmet.
Ako si Shaki Rumba, pinakaunang mamamatay.
O sige, sige, go, go.
Pinakauna <laughs> Ikaw.
<laughs>
Frontliner combat.
Kung frontliner.
Ako si The Boy Itcha Boy.
Chaboy.
Yo.
Pinapangako ko makakapatay ako pero patay din ako.
<laughs> Oh, game.
Helmet na.
Helmet na.
Helmet.
Let's go.
Wala nga. Ito na. Sugod!
Radyo, radyo.
Go!
Dito, dito
Radyo.
Radyo, radyo, radyo.
sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Dito tayo. Okay. So guys, ayun na po yung PD mga chong.
Harap yan eh.
Andyan na po yan. So, pepwesto lang po tayo sa taas ng building.
Malayo-layo pala iikutin natin, tol. Walang yan.
Okay lang yan. Eh,
Tatlo kaya dun sa harap, tapos tatlo dun sa likod.
tol, ano kasi, position is a must, tol, kapag ganitong bakbakan.
Ayan o. PD is now red zone.
Ayun na, takin na. Bakbakan na to mga chong. Pepwesto po tayo sa taas ng mga building.
Let's go, boys.
Tapos doon po natin raratratin yung mga pulis. Masusubukan po ngayong araw kung gaano katitigas at kalulupit.
Okay, kamusta kayo dyan? Okay pa ba?
Okay, kamusta?
Buhay pa ba?
All good. Buhay na
Natakbo pa ba?
Buhay pa.
buhay pa, tol. Kumukuha pa ng posisyon. <laughs> Eh, may radyo
Teka lang,
So, dito,
po kami.
hintayin nyo kami.
sundan nyo lang ako.
Isa-isa kayong pumapasok eh. Dapat sabay-sabay na lang.
Hindi, bakit kami sa bubong?
Oo, dapat sabay-sabay tayo. Oo, ito. Nandito na, ladder, oh.
Akit lang kami sa bubong.
Ito na, oh. Saan ba?
Okay, go, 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 go. Baba tayo, Shaki boy.
Ah, ito pala. Kapi. Ito na pala yung ladder.
Hindi pala to ladder. <laughs> Akyatan lang po pala to papunta sa bubong. Yan, magandang posisyon is a must. Uy, grabe, nagpaputok na. Sino yun?
Kita ko na,
Pumuputok na.
Walang yan, nagpaputok na.
kita ko na, kita ko na.
Ano yun?
Sila na una, sila na una, sila na una.
Ah, sila. Putang ina, bakbakan na talaga to, tol.
Nakita ko.
Wala nang atrasan to. Boy, akyat, boy!
Akit kayo sa taas.
May nakapwesto, may nakapwesto dyan, may nakapwesto dyan. Baba, baba.
Walang iya ka. Ay, gago, meron nga. <laughs> Putang ina mo.
Baba, ba.
Putang ina.
Sir, may tao
Gago ko.
Sila una pumutok, sila una
dyan.
Tang ina, ang daya.
pumutok ha. Sila una pumutok.
May tao dyan sa taas.
Gago, boy, meron nga, meron nga. Paano kaya to?
May tao dyan sa taas.
Ano, boy? Paano?
Cover nyo ako, tol. Cover nyo ako.
Cover lang, cover.
Cover, cover, cover. Tatakbo ako.
Hindi ka makakover, walang ibang daan.
Nako po. Ito tayo, hanap tayo ng...
Ikutan ko, tatry ko ikutan.
Tol, tol, sa harap natin, nandito lang. Tol, nasa likod mo. Gago ka. Ito, ito. Huli, patay.
Deads, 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 deads.
<laughs> Officer, down, down, one.
Officer down.
Woo!
Nandito ako sa harap.
Nice shot, nice shot, boys.
Puputok ako dito sa harap. Pasok kayo sa loob.
Tangina, may isang pulis na po doon na nakaabang, grabe.
Pasok kayo sa loob. Nandito ako sa harap, naputok.
Tol, tol, ito, paputokan mo to.
Dali, dali. Cover ako, cover nyo ako dito sa harap. Dito ako sa harap.
Uh-oh, takbo tayo, mga chong. Dahil merong, uh-oh.
Cover ko yung nasa PD.
Sige, sige.
Go, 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 go. Sa loob, sa loob. Pasok kayo sa loob. Dali.
Huli ka, boy.
Nandito ako sa harap.
Huli ka, boy. Ah, patay. Down. Down to officer. Dito sa building.
Go, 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 go.
Uh-oh, it's not good. Uy, ay, putang ina mo, may pulis pa doon. Walang iya. Tol, patay ako. Hindi pa clear sa building. Gago yung position.
Hindi pa?
Oh, boy, pinatay ako ng isang pulis doon, boy.
Nasaan, nasaan?
Dito ako, dito ako. Pa-cover nga ako, tol, dito.
Tangina ko,
Nandito ako sa baba.
Copy, copy, copy.
GG. Patay na.
Paghihiganti ka namin, tol.
Sige, boy.
Doon kami pareho.
<laughs> Walang iya, patay kami, gagi.
<laughs>
Wala palang daanan sa loob. Gago.
Gago, mali pala yung position dito.
Clear na, clear na, clear na yung building, clear na yung building.
Clear na yung building, clear na yung building.
Sige, sige. Sige, tol, tapusin nyo. Pagiganti nyo ako. <laughs> Mag-spectate na lang ako. <laughs>
Clear na ba yung building? Clear na yung building?
Oh, clear na yung building.
Oh, si Irwin, kitang-kita ko, nakikipagbarilan eh, oh. Tol, ipagiganti mo ako, tol.
Nasaan ba kayo? Nasaan ba kayo banda?
Meron pa palang pulis doon.
Dalawa yung nasa taas, dalawa yung nasa taas. Doon sa PD ah.
Bababain ko na, tol. Susugod ako sa PD.
Wala, sarado, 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 sarado.
Sige, babain mo.
Sarado, nandito ako sa baba eh.
Hindi sila lumabas. Buti nga naisip nila yun.
Oh, pero mahusay ah. Umiisip sila.
Sinabihan siguro nila, Ivy.
Ah, oo nga. Putek yan si Chef Libby palang lason dito. <laughs> Hindi man lang kami nagharap. <laughs> Tangina yun.
Saglit lang, partner. Saglit lang.
Siya pa naman yung gusto kong patayin.
Putang ina, wala akong makitang hagdanan dito, tol, sa may likod.
May nasan ka?
Nandito ako sa may likod, tol, sa may ano, parang
Tangina, buti pa
PD?
public garage.
po sila may isang buhay pa.
Sige.
Ako patay na.
Wala akong makitang hagdan dito, tangix.
Nalason ako ng mga kapulisan dito.
Magkokotse ako.
Mali kasi, tol, eh. Bakit kinuha nila yung pesto natin?
Oh, dapat pwesto natin tong bubong. Eh, kaso.
Sinabihan nila Ivy. Bukas ba tong backdoor?
Hindi, walang bukas, tol. Sarado lahat.
Dapat pala, boy, ang strategy natin sa totoo lang, dapat nag-rush tayo sa loob ng PD, no?
Wala, sarado, tol. Sarado.
Ah, sarado. Tangin.
Sarado yung PD.
Kailangan talaga mag-template.
Nakalock lahat.
Ito, magi-spawn na ako, tol. Hold E.
Ang masama niyan, tayong pinaghandaan, hindi tayo naghanda.
Spawn na tayo. Ayun na.
<chuckles>
Tama.
Ayun na, tinanggal na lahat ng mga gamit ko.
Sino to? Si Shaki?
<clears throat> Ayun na, tinanggal na lahat ng mga gamit ko. Nagising na po tayo sa ospital. Wala na tayong maaalala.
Hello, Shaki. Umapakan yung kamay ko.
Tol, nagising na ako sa ospital, tol. Di ko na kayo maalala, tol. <laughs>
Hindi pa kami tapos dito. Tangina, bleeding pa ako.
Sige, sige. Sisilip na lang ako dyan, tol, ah.
Aakitin ko na sila, aakitin ko na.
Ton.
Ayan, sisilip na lang po tayo.
Gago, paano ka makakit?
Kunin natin to.
Nakalock nga.
Ano mga sasakyan pwede dito?
Oh, tangina, mamamatay na ako to. Ay, gago, may daan dito yung ano, yung garage.
Tol, paano kaya ako baback up?
Oo, sa garage, sa garage.
Patay na ako, bleeding. Namatay ako sa bleeding. Sinong buhay pa? Magki-clear na ako.
Ako na lang.
Ano na, si Shaki na lang, hayaan mo na, clear na.
Isa na lang.
Hindi, clear mo na, clear mo na.
Clear, clear, clear na.
Tatakbo na ako.
Hoy, wag, wag! Wag niyo i-clear! Ano tayo?
Sige, Shaki, laban!
Atapang katao tayo!
Shaki, laban.
Shaki, laban! Matapang.
Sakay, laban lang!
Nag-bleeding ako eh. Hindi ako
Naku.
Patas na talaga yung betlog ko doon.
nakapagdala ng bandage.
<laughs>
<laughs>
Hilahin yung betlog mo. <laughs> Huwag ka tumakbo.
<laughs>
Papunta ako sa PD.
Gago.
Tatry ko lang sumilip.
Sugurin ko na.
Ang daya nila, Ivy.
Tangina.
Hindi, red zone ba yan?
Ayaw nga eh, no?
Red zone pa yan, tol. Huwag mo na punta.
Hindi. Oh, sige, sige, hindi ako punta. Si Chief Libby pala yung lason, tol, no?
Paano?
Alam niya yung festuhan natin.
Baka na daya eh. Alam niyo yung pestuhan eh.
Tangina. Ang daya.
Tol, paano yung spectate pagpatay?
Nandito yan sila Mizu.
Tol, patay na kayong lahat. Si, ano na lang, si Shaki na lang.
Down ako, down.
Shaki na lang.
Siya akin na lang.
Shaki na lang.
Shaki, saan ka nakapwesto? Sa building?
Hindi, nasa labas pa ako. Ako, rarambo na talaga ako eh.
Asa no? Ito, tingnan mo, may dadaan sa harap mo na
Babarilin ko yung mga
Shaki, Shaki.
nakaitim.
Shaki.
Ano yun?
Red zone po ito.
Asan na yung best mo na ano, na may bomba? <laughs>
Tangina, suicide bomber.
Dapat yun eh. Putang ina,
<laughs>
Suicide ka na.
tangina.
Ah!
Ay, dami nagpuputukan!
Allahu Akbar ka.
Ah, takbo!
Aray ko!
Tangina, bakbakan sila doon. <laughs> Wala, gagi. Ba't ako, ala. Ay, gago, pin.
Red zone, tol. Red zone.
Oh, sa bagay. Ito na, tatakbo na ako. Wala po ako naaalala. Ah, takbo!
Tangik, alam mo kung saan ako nakapesto, partner?
Ha?
Doon sa may baba. Sa baba ng PD. Naghanap ako ng daan ng packet, wala.
Ayun, tol, sobrang dami pa nilang ano. Gago, boy, mga tatlo pa ata silang pulis, tol.
Doon sa inakyatan niya?
Talo tayo, boy. <laughs>
Wala, kompleto pa yata sila eh.
Hindi tayo
Wala, walang namatay.
Ay na, boy.
nakapag-prepare ng mga bandage.
Ah, sa bagay.
Putang ina, namatay ako sa bleeding lang.
Para sa bleeding.
Uy, gago.
Laging open.
Wala na, clear na tayo.
Boy, may nambabaril sa akin dito kahit dumadaan <laughs> lang ako, boy.
Gago, red zone, tol.
Yun nga,
Ano ba?
Red zone kasi.
alam ko. Tangina. Parang naka-sniper ata yun.
Partner, ano? Asan ka na? Buhay ka na ba? Mag-force respawn ka na.
Partner, ito, saan ka ba?
Ito.
Saan ka ba?
Tita ko, boy.
Ito ako, partner.
Uy, bakit naka-helmet ka pa rin?
Naging police raids bigla. <laughs>
Bakit nakabaril ka pa rin? <laughs> Yan.
Gagi, kaya pala dumami yung pulis kasi naging 11 sila tol, oh.
Daya. Kaya pala dumami.
Yan nga. Putik, 11 yung pulis, oh. Yan.
Dumami yung pulis.
<laughs> Tapusin na natin to dito. Talo talaga tayo, boy.
Wala, ganun talaga.
<laughs>
Dapat pag magre-raid tayo pala, mas madami tayo sa police.
Oo, dapat
Tama.
Ba't nagbabarilan pa rin sila?
talaga. Eh, ewan ko. Nandun pa ata si Shaki.
Clear na.
Kala ko ba clear na?
Wala na, patay na.
Napatay na.
Wala ka na ba, Shaki?
Talo po kami, mga chok.
Wala na, wala na ako. Wala na akong maalala.
<laughs> Ganyan po kalakas ang mga kapulisan natin sa Billionaire City. Yun, oh, grabe.
Ito lang, akitin ko lang sila.
Strong.
Bang bang, kasama ang gang gang, di pwede harangin. Hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse, doon nakasakay. Dadating ang BG, pare taas kamay, yutak at diskarte pinagsama, kaya kinalabasan, sobrang daming pera.